Kung ikaw ay nagbabalak o magbabalak pa lang na mag-apply papunta dito sa Taiwan bilang isang factory worker, baka para sa'yo itong video na to. Pero bago natin simulan mga guys itong topic natin ngayon for today's video, gusto ko munang i-shout out yung mga bagong pasok natin na mga subscriber. Sana po patuloy nyo akong suportahan dito sa ating journey, dito sa pagbablog dito sa Taiwan. Sana po makatulong yung mga suggestion, opinion na naranasan ko during that time na nag-a-apply din ako bilang isang factory worker. Kasi danas ko yung mga sitwasyon nyo ngayon guys, yung mga nahihirapan dyan na mag-apply bilang factory worker or mag-apply papuntang abroad. Para naman po sa mga nahihirapan, paano kontakin, open po yung ating comment section para magtanong po kayo kung may mga problema po kayo sa inyong mga application. Re-replyan po natin agad yan as soon as possible na mabasa po ni Master. So ito yung dorm namin dito guys, dito sa Yunlin. Daming dorm. Yan. So ito yung sa amin dito. Tapos yan sa tabi namin guys is factory yan. Big time, may motor na dito sa Taiwan. Wala pang isang <laughs> taon. Ito yung dorm namin guys. Mga batch ko yung mga yan. Advice mo kano, iti kwa, pang final interview. Ano daw advice mo pag final interview na? Sige na!
Jimmy, final interview daw. Ano daw advice mo?
Oh. Ano daw advice mo pag final interview na?
Saan? Ay, sa Pilipinas?
Sa mga agency sa Pinas. Oh.
Galingan mo lang sumagot.
Oh, galingan mo sumagot.
Kung anong tanong, yun lang yung sagot mo. Huwag nang magpalabok pa.
Wala nang madaming sabi-sabi pa.
Para walang follow-up question.
Paano pag sa experience?
Experience, sabihin mo lang meron kahit wala.
Oh, ano?
Ako, sinabi ko wala.
<laughs> Oh.
Ano lang yun. Meron kahit wala.
Meron kahit wala.
Napapag-aralan naman dito eh.
What's up sa inyo guys? Kumusta po kayo? Ni hao ma? Kumusta ang ating mga buhay-buhay dyan sa Pilipinas? Dito sa Taiwan, malamig pa din. So ang topic po natin for today's video is meron po tayong good news at saka bad news. Ano bang gusto nyo unahin natin mga guys? Yung good news ba or bad news? Parang mas maganda unahin yung bad news para yung end of topic eh masaya.
Para may inspirasyon yung mga kapwa nating aplikante dyan sa Pilipinas na i-pursue yung mga pangarap nila mag-apply dito sa bansang Taiwan. Yan. So, naging sunod-sunod kasi yung bad news sa batch namin. So, yung unang bad news dito is yung isang kasamahan po namin is na forced evict. <laughs> Kumbaga, tinanggal siya sa company namin. Mga 7 buwan pa lang yata namin dito is na gano'n na yung nangyari. Alamin niyo po yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagtanggal ang mga company dito sa Taiwan. Na-terminate yung isang kabatch namin gawa ng madami siyang absent, guys. Isa sa pinakaalagaan nyo yung absences nyo pagdating dito sa Taiwan. Yung pagiging isang factory worker, eh, hindi ka pwede na basta-basta lagi mag-absent kung kailan mo gusto. Absent ka na lang. Hindi parang sa Pinas na gagawa ka lang ng excuse letter. Eh, pwede ka nang mag-absent or magpapamedical ka lang is pwede ka na lagi mag-absent. Dito po sa Taiwan, meron tayong allowable na leave, kumbaga. May binibigay ang company na leave kung kailan mo siya pwedeng gamitin. Yun yung unang factor guys, bakit nate-terminate ang isang empleyado dito sa Taiwan. Pangalawa is yung pagiging no good sa trabaho. Ibig sabihin, lahat ng gawa mo is no good, hindi siya pasado sa quality check. Kumbaga, <clears throat> may mga error yung mga output mo. Yun yung isa sa mga factor or pangalawa sa mga factor bakit nagte-terminate ang mga company dito ng tao. Sana guys, bago kayo mag-apply dito sa Taiwan is tanggalin natin yung ugali nating pagiging tamad sa Pilipinas. Kasi yung pinasukan natin dito is factory worker. Ibig sabihin, meron tayong produkto na kailangan gawin at ibebenta natin sa merkado or ibebenta ng company sa merkado. Kaya tayo binabayaran para pumasok sa trabaho. Ganun yun guys. At syempre, aayusin natin yung trabaho natin. So ngayon, yung isang kasama namin is bad news nga, na-terminate siya gawa nung ganon yung inasal niya sa loob ng 6 na buwan. Sa 6 na buwan kasi dito mga guys, eh, para kang probationary in 6 months. So kailangan mong magpasikat. Kumbaga sa mga Chinese or sa Chekwa or Taiwanese, ang first impression nila sa'yo is last impression. Yun yung magiging basis na nila kung ano yung performance mo. Kumbaga, kung ano yung pinakita mo ng isang beses, yun na yun ang tingin nila sa'yo hanggang sa matapos ang kontrata mo. Yun yung unang bad news natin guys. Pero Awa ng Diyos, nakaano naman siya, hindi siya napauwi ng Pilipinas. Nabigyan naman siya ng transfer letter. Tapos naghanap siya ng ibang broker, tapos nag-apply ulit siya sa ibang company. Shout out sa'yo, Uncle Lakay. Yung pangalawang bad news naman natin guys is yung isang kabatch pa namin is nadisgrasya sa machine niya. Kumbaga muntik na naputol yung isang daliri niya, yung isang hinlalaki niya gawa nga nung meron din siyang pagkukulang at saka siguro hindi mo maiiwasan, inaantok ka na sa trabaho. Yun yung dapat nating iwasan guys kapag maghahawak ka ng machine dito sa Taiwan is kailangan maging alerto ka. Minsan kasi tatlo ang shift ng company dito, pang umaga, pang tanghali, mid-shift at panggabi. Kaya swertehan na lang kung isa lang yung shift mo para madali ka maka-adjust. Dito kasi sa amin, 3 shift kami dito guys. Morning shift, mid-shift at saka night shift. Buti na lang kamo magaling yung mga ano nila dito, magaling yung mga doctors nila, maganda yung mga facility ng hospital nila dito sa Taiwan. Buti na lang kamo at hindi siya pinauwi ng company namin kasi dito po sa Taiwan, ang mga factory po dito ay kadalasan ng ginagamit natin is ang ating mga daliri, kamay. Dito yung tama niya, muntik na natanggal. Get well soon sa'yo, brother. Next time, alam mo na yung mga precautions na hindi at pwedeng gawin sa loob ng company. Ito guys, in addition, dadagdagan ko yung bad news natin. Pero hindi naman siya bad news, kumbaga do's and don't dito sa Taiwan kung andito ka na or balak mong mag-apply, at least may alam ka ng konti sa mga rules ng Taiwan. Lalong-lalo na sa factory or yung mga tinatawag nating or tayo mga alien residents dito sa Taiwan. Ang number one rule po na ang alam ko kapag nandito ka na sa Taiwan is bawal na bawal ka pong makipag-away sa loob ng company or sa ibang mga tao or sa ibang mga lahi. Kasi once na nahuli ka ng company na nakikipag-away sa ibang tao, nakikipagsuntukan, ganun ba? Sa Pinas parang uso yung ganun eh. Matik yan guys. After 2 days or kinabukasan, may ticket ka ng pauwing Pinas. Kaya guys, wag na wag niyong gagawin yun yung makipag-away sa ibang tao dito sa Taiwan. Isipin mo na lang yung hirap ng trabaho na dinanas mo dyan sa Pilipinas. At saka yung mga utang. Mga utang natin bago tayo nakapag-abroad guys. Pangalawang wag na wag mong gagawin is wag na wag kang iinom ng alak na magmamaneho ng motor or bisikleta o sasakyan.
Kasi bawal na bawal po yan dito sa Taiwan. Prone po ang disgrasya dito sa Taiwan, lalong-lalo na sa mga nakainom. Madami na din pong umuwi ng mga Pilipino dahil sa pag-inom ng alak tapos nagmaneho. Kapag yan, nahuli ka ng Taiwan Police, ang multa mong pinakamababa dyan is nasa 20, depende sa content ng nainom mong alak. Meron yung isang kakilala namin na nasa Pinas na, uminom ng alak tapos nag-drive ng motor, sinundo yung girlfriend, ngayon nahuli ng pulis. Isipin mo guys, magmumulta ka ng 90,000 NT. Tapos makukulong ka pa. Diba? I-convert mo yung 90,000 sa Pinas. Halos 160, ano natin, 180 pesos. 180,000 pesos. Uuwi ka na ng Pinas niyan, papauwiin ka na ng broker mo, mababan ka pa dito sa Taiwan. Hindi ka na makakapag-apply dito guys. Mga 12 years ban ka yata kapag ganun ang nangyari sa'yo. Kaya yon ang iwas-iwasan natin guys kapag plano nating mag-apply dito sa Taiwan or nandito na tayo sa Taiwan. Huwag na huwag po tayong iinom na, huwag na huwag po tayong magmamaneho na nakainom. Maglakad na lang tayo guys kung iinom man tayo sa labas. Kasi tayo mga Pinoy, hindi natin maiiwasan na konting achievement lang sa buhay is may celebration agad, inom agad yan. Diba sa Pinas guys, konting, diba, nanalo ka lang sa ganito, ganyan, inuman na yan. Hindi natin matatanggal yan, pero paalala ko lang sa inyo yun mga guys. Huwag na huwag po natin gagawin dito sa Taiwan. So yun guys, sa tingin ko tapos ko na yung gusto kong i-share sa inyo na bad news at saka yung don't, huwag na huwag niyong gagawin dito sa Taiwan sa pagkakaalam ko kasi bago-bago pa lang din naman ako dito. Ang good news naman natin mga guys is ito. Nagkaroon po ng salary increase ang company namin. So dati, di ba, mataas na siya. Last year, 2024. Last year, 2024, ang basic salary po namin is 28,500. Ngayon, tumaas na naman guys, naging 29,500 na siya. Di ba? Kaya swertehan lang dito sa Taiwan guys sa pag-a-apply. Disclaimer lang po ha, hindi po pare-pareho ang sahod dito sa Taiwan. Magkaiba-iba po ang sahod ng bawat company dito sa Taiwan guys. Kaya swertehan na lang din kung saan company ka mapupunta, saan department ka mapupunta, kung ano yung policy ng company mo. Swertehan lang din po yan, hindi ka po makakapili. Kaya sa mga swerte dyan, shout out po sa inyo, mga Kabayan, <laughs> pangalawang good news natin guys. Pangalawa ha. Nandito na yung asawa ko. Bali, nag-try lang siya. Nagbaka sakali lang ba? Kasi yung pagta-Taiwan ko naman guys, hindi ko rin ina-expect. Tapos itong sumunod, after 4 months ko dito, 6 months, nag-try si Mrs. na mag-apply dito sa Taiwan. At yun, pinalad naman guys at napakaganda ng company na pasukan niya. Company ng relo. Magaan lang yung trabaho niya kasi nasa QC department siya, paupo-upo lang, pakuskus lang ba. Kaya sa mga nagbabalak na mag-apply dito sa Taiwan, wag na wag po kayong magsasawang mag-apply. Ganyan po talaga. Ako nga eh, ilang beses ako nag-apply, ilang taon na ako nag-apply since 2018. Na-hired ako 2024. O diba, isipin mo yon yung gastos ko doon. Nabenta ko pa yung motor ko noon doon guys. Gawa nga nung kailangan maglaan ng pera, pamasahe probinsya, papuntang Maynila. Tiis-tiis lang guys kapag kompleto nyo ng requirements nyo at may mga extra pera na kayo is mabilis na lang kayo mag-apply dyan. Good luck po sa mga aplikante natin dyan sa Pilipinas. Kayang-kaya nyo po yan. Laban.